What's up? Magandang araw sa inyo mga pamangkin. <laughs> Dito tayo ngayon sa bahay. Mamaya pa yung pasok natin. So, unti-unti nang gumaganda yung panahon. Ayun, pakita ko sa inyo. Medyo magulo yung bahay namin. Pasensya na kayo. Kasi, <laughs> meron kaming kailangang asikasuhin. Meron kaming tinatapos. Or meron kaming event this week na parating. So, ayun. <laughs> Ayun yung labas. Kaya naman, may yelo pa rin. Pero maganda na yung araw. Unti-unti lumiliwanag na. Maingay, may ginagawa dun sa labas, sa baba. Sa kabilang building, maingay. Ayan. Makikita nyo ang ganda ng paligid, di ba? So, <laughs> ay, ayan mga nakakalat, dami. Dami pang kalat, pasensya na. <laughs> So, ayun. Bali ngayong araw eh. Siguro yung iba sa inyo, um, nagawa na to, yung iba on process na yung mga anak nyo, on process na yung mga pamilya nyo, o yung mga anak nyo. So, bali ngayon eh, isi-share ko sa inyo or step by step, ituturo ko sa inyo step by step, paano nyo ipaprocess or kunin yung mga anak nyo. Kagaya ko. <laughs> Hindi ako nag-ahit eh. Tara, samahan nyo ako. Yun, so bali ngayon, um, syempre una kailangan nyo is uh, birth certificate. Birth certificate and then uh, naka-apostille yun, naka-apostille and then uh, naka-authenticate sa embassy. No? And then, uh, authenticate siya, naka- uh, naka-apostille siya sa D F A. Ayan si Hi! Papasok na kasi siya. So, pumapasok na siya sa school. Okay, so yun. Uh, kailangan nyo ng birth certificate ng mga anak nyo. Naka-apostille siya sa D F A and then naka-authenticate sa Philippine Embassy ng Finland. Uh, Finnish Embassy sa, sa Pilipinas. Ayun. So, kung paano nyo gagawin yun, eh, email lang kayo sa embassy ko. Tapos, um, after nun, <clears throat> antayin nyo lang na uh, isi-send kayo ng, isi-send sa inyo yung instructions, no? So, Payslip, six months, uh, both parents, kung may trabaho kayo parehas. And then, Kela benefits, yung decision, madadownload din yan sa kung nagla-language yung misis nyo or under ng integration program ng Finland.
Yung support.
Yun. Uh, yung support na nakukuha nyo from Kela. Like, yun, unemployment benefits. Tapos, madadownload nyo yung forms nun. Madadownload nyo yung forms or yung decision sa through Kela website. And then, bank statement, uh, six months. Siyempre, madadownload nyo siya through website or sa mobile app nyo, sa mga cellphone nyo. Kung ano yung mga bangkong gamit nyo, madadownload nyo po doon. And then, um, employment contract, kung parehas po kayo may trabaho, uh, hingin nyo yung copy nun or ala, for sure may mga copy naman kayo nun. And then, uh, tax card and then ta-, uh, tax card and tax decision, download nyo rin yan sa Vero, madadownload nyo siya, kunin nyo doon. Tapos, uh, yun, save nyo yung decision doon na sinend sa inyo, uh, this year or yung, yung mga nare-receive nyo. And then, yun pala, meron pang marriage certificate. Kailangan naka-apostille din, tsaka naka-authenticate sa Finnish Embassy. Yun din. Then, um, passport, passport, police I D, and then, uh, resident permit ng both parents. Naka-scan yun, yung passport, tsaka, uh, passport, yung kung ano yung may details, yun yung scan nyo. And then, uh, I D, harap at likod, ganun din yung resident permit card, harap at likod din. And then, P K form para sa mga bata, no? Okay, P K form para sa mga bata. Sign nyo yun, pirmahan nyo, fill upan nyo. Madali lang naman halos. Kanya, pare-parehas lang yung mga tanong. Kung tatlo yung anak nyo, paling ginawa lang na, ang ginawa lang namin is yung binago lang namin yung, <laughs> yung pangalan. Binago lang namin yung pangalan tsaka birthday ng mga anak namin dun sa form. Kasi parang isi-save as nyo na lang. Para i-save as nyo na lang para mas madali. Hindi na kayo mahirapan.
Special power of attorney.
Ah. Ah, tapos P H four. Tama? P H four form. Ah, yun yung kung sino yung kasama sa bahay, kung sino yung kasama sa sa Pilipinas or yung guardian.
Guardian.
Yun yung yun yung ilalagay nyo na kasama nila sa bahay. Pero dapat kayo pa din yung guardian.
Guardian.
Ah, as in, yung kayo, kayo pa rin yung legal guardian ng mga bata.
Guardian. Legal.
Na para at least eh
Walang ganong question.
walang ganong question pagdating dun sa <clears throat> sa B F S.
B F S.
Yun. Tapos after nun, um, Kung parehong nasa Finland like sa amin, kami, like yung case namin, kung parehas nasa Finland yung mga magulang, uh, kailangan nyo gawin is, um, kailangan nyo gawin ay maggawa kayo ng S P A or Special Power of Attorney. Yan ang kinakailangan nyo. And then, kung nandito nga kayo sa Finland, um, pwede nyo ipa-notarize sa D V V. Pwede kayo magpa-notaryo doon. P-, pila pa nyo. Uh, gawa kayo ng Special Power of Attorney, uh, uh, bleh, bleh, bleh. Special Power of Attorney. Tapos ilagay nyo doon kung sino yung kasama. Uh, meron naman nagagawa or meron namang uh, format siguro sa meron namang format siguro doon sa mga sa website. Tignan nyo na lang din.
Or mag-ask sila sa'yo pagka
Or magtanong sila sa akin.
Oo, kapag email mag-email lang sa'yo.
Hindi, kasi kami, kasi ayun, kasi kami gumawa lang kami ng special power of attorney.
Mm.
Actually, uh, kinopya lang din namin dun sa kaibigan namin. Kinopya lang namin yung special power of attorney na ginamit namin dun sa kaibigan namin. So,
Marami naman yung ano.
hindi na kami pumunta ng Helsinki. Pero, ayun. Syempre, kung gusto niyo magpa-appointment pa din sa Helsinki or sa... Actually, di ko alam. Kaya, yun. Hindi ko alam kung kung paano yung gagawin doon. Doon sa sa pagkuha ng S P A doon sa Helsinki. Hindi, hindi namin alam kasi yun. Hindi namin ginawa. At kung ano lang naman po yung mga ginawa namin, yun lang po yung sinishare namin or sinishare ko. Kasi yun yung, yun nga, yun yung ginawa namin. At uh, gaya nga nasabi ko, syempre, depende, iba-iba ng case. Like sa kami, kailangan namin ng special power of attorney kasi nga, parehas kaming magulang na nandito sa Finland na. Then, um, ang kailangan lang naman namin is yung kasama ng mga bata na magpupunta sa B F S. Yun lang naman. Kasi halos lahat ng documents nila, passport, birth certificate, uh, na pa, na process na namin bago pa dumating si Missus dito sa Finland. Nung nasa Pilipinas pa siya, lahat yun. Uh, lahat ng mga documents. So, kung tatanungin nyo kung na-expired yung apostille at yung uh, apostille at yung authentication galing sa Finland, eh, tingin ko mukhang wala naman siyang expiration kasi almost halos isang taon namin, halos isang taon namin bago nakuha yung mga bata.
A year, oo.
Kaya wala naman naging problema. So, ang ngayon, bali ang ano lang naman namin ngayon, uh, <laughs> sa ngayon, hindi pa kami <coughs> sorry.
Yun, hindi kami or hindi pa din kami yung legal guardian <laughs> ng mga anak namin dito sa Finland. Hindi namin alam kung bakit, hindi namin alam kung ano yung nangyari, pero sabi naman sa amin doon sa system or sa D V V, eh, on process na, hawak-hawak na nila yung papers, hawak-hawak na nila yung documents ng mga bata or namin. Siguro, antay pa kami ng mga ilang months, kaya hindi, hindi namin alam kung bakit ganun yung nangyari, pero yun. So, yun. Yun nga ulit, mabalik tayo sa special power of attorney. Yung sa amin kasi, ginawa lang namin, gumawa lang kami. Meron lang kaming pinagkopyaan ng special power of attorney dun sa kaibigan namin. At okay naman, gumana naman. Naging effective naman kahit dun sa ibang <laughs> kakilala ko na pinagbigyan ko ng copy. Uh, <laughs> gumana. So, yun. Yun lang yung ginawa namin. Tapos, wala na. Okay na. Pina-notarize lang namin or pina-notaryo lang namin sa D V V. Tapos yun, binayaran na namin. Uh, nga pala, ang um, parang nabalitaan ko pala ang isang appointment or visit na ngayon sa sa V F S is parang wala na, mababa na. Parang bumaba daw yung bayad.
Bakit?
Hindi ko alam. Basta bumaba yung bayad. Di ba parang five thousand mahigit?
Hindi, mataas pa din.
Hindi, five thousand mahigit before, di ba?
Five six, five six.
O, five six. Pero ngayon parang one thousand or two thousand na lang yata mahigit.
Hmm?
Basta, oo, kasi meron kaming kaibigan, meron akong kaibigan na
Baka iba naman kaso niya, baka naman tourist siya.
hindi. Ewan ko, hindi ko alam.
Depende sa ano kasi situation, eh.
Oh, okay.
'Pag tourist, medyo ano yung bayad, iba-iba ng presyo.
Ah, okay. So, hindi ko alam, hindi ko alam, pero
Mm, kasi like si ate, 'di ba, katatanong lang niya. Oh.
hmm, okay. Kasi sabi ni Elmer, sabi kasi nung kaibigan ko, si Elmer, uh, parang less than five, less than five thousand yung binayaran nila.
Oh. Per each, per each.
Oo. Oo. Pero ayun, hindi ko alam, hindi ko sigurado. Pero baka yun, baka mamaya tama nga si Missus Na baka mamaya sa ibang ano yun, baka mamaya visit yung yung na-appointment or hindi ko alam, hindi ko, actually hindi ko natanong.
Kasi may total yun, may mga may mga ano kasi yun din, may mga prices din.
Or visit visa, baka ganon. Kasi usually, ang permit sa mga bata is, sa bata is two seven. Ah, two, ah, hindi, hindi pala. Yun yung pala yung presyo ng babayaran nyo sa sa appointment sa visa, pag-apply ng visa.
Sa visa. Pero yung V F S
Pero sa pag-visit sa V F S, ang um, binayaran nila ng mga bata, ng mga anak namin is five thousand six hundred each.
five six each. More, uh, or oo, five six.
So, less than six thousand each.
Mm.
So, yun.
Less than six thousand.
Para plus trust, ano pa, processing fee pa.
Tapos, ah, ah, plus processing fee, ah, delivery, delivery fee.
Ano pa yung delivery fee pa. Ah, delivery fee.
Yun. Yun na pala yung processing fee, yung five six.
Oo, processing fee yung five six.
Tapos delivery fee, parang three hundred?
Yung delivery, ah, mga ganun, something.
Oh, yun. Parang three hundred lang. Pero kung tatlo naman lahat na yun, di ba? Or isa?
Oo, yata. Basta mga twenty plus ata mga mga ganun.
Oh, yun. Basta. Basta mga ganun lang naman. Pero,
Basta plus pa yung processing, ano pa, delivery fee pa.
oh, basta plus, plus pa yung delivery fee tsaka processing fee.
Oo, mura lang, mga three hundred siguro.
Tapos, yun nga, ah, yun pala yung sa, hmm, depende pa sa area.
Depende sa area.
Tapos, ah, yung sa, sa pagpapa-authenticate pala, dati, yun nga, ah, inabutan namin is yung one thousand seven hundred.
one eight
one eight na authenticate per, per papers, per documents doon sa, ah, embassy.
per papers. Finland.
Sa embassy ng Finland, sa Pilipinas.
Finland Embassy.
So ngayon, parang nabalitaan ko is parang three seven na yata. So sobrang laki ng tinaas niya.
Tinaas na, oo.
Kaya yun, mas kailangan pang mag-ipon muna.
Doble. Mm.
Mag-ipon muna bago, or, or yun nga, unti-untiin nyo yung process.
But, buti nga ako yung ano sa akin, di ba?
O yun nga ginawa namin.
Pag-process ko.
Buti yung process ni Mi, pag-process ni Macy, sinabay na namin lahat dun sa mga bata.
Ko. Lahat, oo.
Kasi nga, yun nga, um, hindi natin alam, baka bigla-biglang nagbabago yung presyo, di ba?
Mm.
Kaya sayang. So yun, yun, yun yung mga ginawa namin. Ah, para sa amin, ah, yun yung naging, ah, process namin nung ginawa namin yung pag-apply dun sa mga bata. So, so yun, after two months, after two months may decision na yung sa visa nila.
Mm.
Actually, everyday namin chinecheck yung email. <laughs> Everyday namin chinecheck yung email na,
Actually, nag-start tayo July? August.
oh, pero yung application talaga parang August. Yun, tapos na, ah, nag-visit na sila ng August.
August visit yun. Oh, July nga, July.
Oh, actually, August twe-, ah, nagsimula kami ng July na process.
Mm.
Basta mga documents lahat, upload, upload, enter Finland lahat.
Mm.
Tapos, ah, nakapag-appointment sila August twenty-six, which is holiday.
August twenty-six. Holiday pa nga nun.
Holiday yun sa Pilipinas. Aka-, kaya akala namin walang office.
Wala. Office.
Yun pala, ah, buti na lang tumuloy pa rin sila. So, bukas pa din yung, ah, V F S.
Mm.
Mm, akala ko talaga, ah, tawag na, akala ko talaga wala silang pasok kasi nga holiday sa Pilipinas noon. So, so yun, may pasok pa rin sila nung time na yun. Kaya, ayun. After two months, ex-, actually, mga October twenty-four. October twenty-four,
May decision na.
may decision na, lumabas na yung decision, and then like after a month, wala pang one month, nag-decide na kami, pinag-usapan na namin na nga, kuhanin na namin. Siguro mga two weeks lang. Mga two weeks lang. Two weeks lang, sabi namin,
November na.
oh, November. So yun, kinana, oh, first week ng November, nag-decide na kami na, ah, hindi, oh, mga first week ng December, nag-decide na kami na, sige, kuhanin na natin sila ngayon.
First week ng November.
So yun, yun na yun. Kaya yun, so I hope na sana makatulong to sa inyo itong video na to, kung paano nyo i-process yun sa mga anak nyo, kung paano nyo makuha yung mga anak nyo papunta dito sa Finland. So yun, uh, good luck, good luck sa inyo and God bless po sa lahat. At maraming maraming salamat sa inyo, maraming maraming salamat sa lahat. At meron lang akong gustong ipakita na ano, so ito, ayan, konting-konti na lang. Kung nakikita nyo, konting-konti na lang. Malapit na tayo mag one thousand subscribers. So, yun. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagko-comment. Lahat po ng nagko-comment dito, eh, binabasa ko po. Lahat po nire- nare-replyan ko po. At maraming maraming salamat sa suporta nyo. At muli, <laughs> lagi nyo tatandaan. Kaya nang lagi ko sinasabi, lagi nyo tatandaan. Lagi lang natin piliin maging masaya na walang tinatapakan tao. TITO Deej T V.